Yun na nga, Attorney Claire. Dahil ngayon ay Philippine Independence Day, ano bang ating ano, magandang pag-usapan? Sabi nga, Attorney.
Ay, eh, kung freedom ang pag-uusapan, iba sa atin.
Mm-mm. Mm, ano ngayon?
Nagpa, nagpasakal eh.
Ato? Napa <laughs> Nagpakasal, oo, attorney.
Ay, nagpakasal pala. <laughs> Nagpakasal.
Oo, oo, oo.
Kaya lang, ano nangyari sa kasal nila, partner?
Mm-hmm. Oo, na, na, na ano, na, nainis, na ano ba, sumama ang loob nung bride.
Sumama ang loob. Hindi lang yung bride.
Ayan.
Pati groom umiyak, di ba, partner?
Pati, da, oo. Oo, lahat.
Nakita niyo ba ito, mga kayubi?
Ayun.
Na-post lang to eh. Actually, nakita ko lang kanina eh.
Trending to, oh. Trending to.
Ah, trending ba siya?
Oo, trending to, attorney.
Hmm.
Mm, kumakalat ang ano to, video nito sa TikTok, sa Facebook.
Mm. Ah, may video ba?
Oh, ah, haba nung ano, nung nilalakaran nung, ano to, aisle ba yun? Tawag ng attorney Claire.
Ah, uh, meron ba tayo? Na, na, kaya ba?
May, may makikita dyan ni ano.
Kaya ba makita?
Ah, wait lang daw. Siya, si Mikay pa ba?
Okay, sige, tingnan natin.
Oh, si Mikay pa ba?
Oo.
Oo, ito yung kwento sa viral na wedding.
Sige nga, pag-usapan natin.
Yun, Attorney Claire. So, June eight pala, twenty, di ba June Bride? No, June twenty, June, June eight, twenty twenty-four.
Yes, yes.
Alas otso ng umaga pala, Attorney Claire, nakatakda yung kasal.
Mm-mm, mm-mm.
Yun. Pero bandang alas onse ng gabi ng June seven, isa doon sa kanilang ninang ay naglilingkod pala doon sa simbahan.
So, kumbaga may in- insider siya.
Oo, na dumating, correct, sa kanilang bahay ngayon at pinapaalam na sinabihan siya na mga taga-kumbento na na-reschedule ang oras ng kanilang kasal mula alas otso ng umaga, nilipat ng nine thirty A M pala, attorney.
May info. Mm. Okay.
Kaya bandang alas seven ng umaga, nandun ang lahat sa simbahan, yung ano, kakasal.
Mm.
Sinadya daw nilang magbigay ng malaking allowance sa oras para syempre makapag-ayos pa, attorney. Pero pagdating, sinalubong sila ng mga staff ng simbahan ng sermon dahil late daw po sila. Oo, sa isang, ng isang oras.
Oh. Hindi naman. Kasi kung eight forty-five sila dumating, eh, forty-five minutes lang.
Mm.
<laughs>
Oo. Eh sabi daw ng staff, Attorney Claire, ayon sa isang post ng isang uh, uh, sa Facebook, wag daw gawing ordinaryo yung simbahan.
Hmm.
At sinasabi sa kanila na hindi lamang sila binigyan ng pagkakataong makapagpaliwanag, sabi ng bride.
Staff ang nagalit. Staff. Pero si father, okay, sige, let's watch.
Oo, staff. Okay na, attorney, ito. Panoorin natin.
Mm.
Sige. Eto mga kayubi para may.
Mm.
Okay. Yan. So eto, attorney, yung ano.
Mm.
This is courtesy of, uh, yan, Janine. Okay. Yan na yung mag, uh, magulang to, no? Oo, ayun na yung babae. Yun yung bride.
So mukha nga nagmamadali maglakad, oh.
At hirap na hirap sa kanyang ano. Hirap na hirap sa...
Saka, buntis na daw siya, di ba?
Ay, oo.
Hmm.
So, yun.
Nandun na daw siya sa entrance ng church nang sinimula na yung mass, sabi ng bride, attorney.
So, nasa, sta- nasa entrance pa lang siya.
Nagsasalita na si father.
O M G, Father.
Mm-mm. Hindi man lang daw inantay ng father, ni father na makarating sa altar. Di ba? Da, da, ano pa yun sa altar, attorney?
So, apa, sa katotoo lang, yung, yung ito, itong procession na to, yung paglalakad ng bride, ito yung pinaka-exciting part sa, ma, syempre maliban sa basbas.
Ang haba, ano? Siyempre.
Pero sa babae, ito yung pinaka-exciting part, yung naglalakad ka eh.
Oo. Oo, yung moment mo to, hello.
Oo, yung maiyak-iyak ka pa kasi, di ba?
Oo, may mga pagganon pa, attorney. At muntik na daw siyang madulas sa pagmamadali, Attorney Claire, knowing na buntis siya.
Hmm, hmm, hmm.
Oo, at malapit ng manganak.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Oo, ayun. So sabi ng bride, Attorney Claire, mga kayubi, ay ang sakit sa damdamin, disappointment at kahihiyan daw ang naramdaman niya. Pagdating sa altar, attorney, sinermonan pa ni father.
Father. So, yun ang laman ng sermon.
Oo.
Yun ang laman ng message.
<laughs>
Huwag kayo malilate.
Oo, yun, attorney.
Ganon? Hmm.
Ano yun, dapat sa, sana lang, no? Sana lang may konting consideration si father. Tama ba yun, Attorney Claire?
Um, well, nasan kaya si Father ngayon?
Oo.
Sana makausap si Father.
Humingi ba? Humingi ba ng sorry si father?
<laughs>
O, napanood niyo ba yun, mga kayubi? Oo.
Hindi, kasi ganito yan. Siyempre, wala naman tayo sa loob, di ba? Hindi natin alam kung ano ba talaga nangyari.
Oo.
Kaya lang, i-assume natin na late. I-assume natin. Kasi nagkamali ng info.
Ah, oo, alam nila na late pala sila. Oo, kasi nag-uumpisa na yung misa.
Hindi kasi nga, may maling info eh. Kung, kung may maling info, bakit sinabi ni Ninang na nine thirty mag-start?
Mm-mm. nine thirty eh.
So sila ready sila for the eight o'clock. Siyempre kasal yun eh.
Oo, attorney.
So may nag-info from the inside na i- i-move.
nine thirty.
Kaya sabi niya, okay lang para hindi masyado nagmamadali.
Mm-mm.
When in fact, hindi sila pumunta ng nine o'clock, eight forty-five pa sila dumating to give allowance, diba?
Mm-mm. Oo. Allowance, oo.
Eh pagdating doon, so ang dapat kasi siguro sa akin lang, uh, nakausap na ba ni bride yung ninang?
Ah, oo, oo.
Diba? Ano ba talaga yung info mula sa loob?
Mm-mm. Loob. Oo, oo, oo.
Diba? Si ninang ba ang nagkamali?
Mm-mm.
Ah, uh, kasi bakit si staff magagalit kung galing naman sa loob yung info?
Oo, sabi po. Info. Mm-hmm.
Diba? Na ma- ma- ma-risked. Sa tingin ko dapat si Ninang, ano ba talaga?
Mm-mm. So, parang nangyari, sabi ng ibang mga mga bashers at mga nagko-comment, attorney, kasalanan ba ni Ninang?
Hmm.
Oo.
Eh, kasi kung yun na natanggap niyang info eh.
Ah, oo, oo, oo.
Diba? Hindi naman siguro siya gagawa ng kwento, partner, para hindi matuloy yung kasal.
Oo, kasi may nag-issue rin eh. Oo, an official statement from the church eh, di ba?
Uh, uh, ito kasi sabi ng iba, huwag ka kasi maniwala sa sabi-sabi.
Mm-mm.
Pero, syempre, parang gano'n na, y- yun ang paniniwalaan mo.
Oo.
Saka, hindi na sila pwedeng mag, Tanong, kasi it's eleven o'clock na ng gabi.
Oo. Nung sinabi eh, no?
Mm-mm.
Oo. Nung nagpunta si Ninang.
Pero, <clears throat> pero siguro dapat, tinanong nila si Ninang, ito ba sure?
Mm-hmm.
Baka kasi, baka kasi sure.
Mm-mm-mm.
Kailan nagbago ng sked si Father? Baka si Father yung nagbago ng sked, di ba?
Ah, yun lang.
From nine thirty, hindi, hindi na gawin na natin eight.
Oo.
Baka lang ah.
Oo, attorney kasi ano eh, oo.
So, dapat malaman natin. But if ever, if ever man malate, if ever man malate,
Mm-mm. Oo. Yun nga, yun nga, attorney.
sabihin natin may kasalanan yung ano, yung nagpakasal. Kasi may naniwala sila sa info, di ba?
Mm-mm. Oo.
May karapatan na ba yung staff ng simbahan
Mm-mm.
na manggalaite? Tingin ko pwede yung pasabi na sana wag na maulit sa susunod <laughs> or uh, mali ito ha.
Oo. Mm-mm-mm.
Pwede naman maging mahinahon.
Okay.
Especially taong simbahan kayo. Siguro ako, partner, kung sisigaw pa ako, medyo makatwiran pa dahil lalo na pag nakikipagtalo ako, di ba? May tendency talaga sumigaw.
Mm-mm-mm.
Pero pag taong simbahan, parang siyempre ang ina-expect natin is mas humble, mas mapakumbaba.
Oo. Oo. Yun nga ang tingin eh, no? Oo.
Saka nasa Bible naman yung pagiging meek and humble eh.
Oo, oo, oo. Especially, ano, sa church nga eh.
Diba?
Mm-mm.
So, is, it, kung totoo to, diba, na pinakain sila ng sermon, eh busog na busog na sila.
Mm-mm.
Di ba sila nakakarating sa reception, busog na sila sa sermon ng paggalit, di ba?
Oo. Oo nga. Mm-mm. Nawala yung moment, Attorney Claire, eh, no?
Oo naman, Father. Kung, I mean, hindi, ayoko siyang sisihin, pero sana naman, binigyan mo na lang din ng pagkaka...
Mm-mm.
Ay, yung, yung special, yung the moment, yung, yung pagiging special event niya, binigyan niyo na lang sana sila ng pagkakataon na kung mali, di mali, pero wag niyo na sirain yung buong araw na yun.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Kasi minsan lang sa buhay natin yan eh, di ba, attorney?
Saka, ano yun, i-video?
Naka, naka-video.
Eh, ito nga, eh, eh, di ba, the whole affair ng, ng kasal, ng ceremony, ganun ang naka-video.
Mm-mm.
Eh di, every now and then, pag napanood nila yan, masakit yun.
Mm-mm. Sira. Sira ang kasal.
Di ba, Father?
Oo, yung mararamdaman ng bride and groom and the family.
Mm-mm.
Lahat, entourage.
Yes. Oo.
Sana nagkaroon ng konsiderasyon man lang daw, attorney.
Yun yun. Di ba?
Oo, si father.
Or kaya, nag-cool-cool muna si Father, pa-cool down muna.
Oo, baka mainit ang ulo ni father. Hindi nakapag-almusal.
Baka kasi may lakad.
Ah, nagmamadali si father.
Pero tingin ko dapat tinanong muna nila bakit. Bakit ganun?
Oo. Mm, mm, mm.
Diba?
Sabi nga, sabi nga ni Jam, sila ang mag-adjust as servant of God. Parang ganun, Attorney Claire, no? Sabi ni Kayubi Jam.
Mm-mm.
Oo.
Actually, ganito naman, mga kayubi.
Ay, Jan, Jan.
Sa totoo naman, pag late, talaga naman may, pa, pag sobrang late, kung isipin natin late ah,
Mm. Mm-mm.
Hindi talaga maganda. Kaya tayo nasasabi ng Filipino time eh.
Oo.
Diba? Kailangan ito kasi mukhang iba yung sitwasyon.
Dahil nagkaroon ng, oo, si Ninang.
Dahil may sinabi, may nagsabi na ang start is nine thirty.
Oo. nine thirty.
Okay, sino ba? Halimbawa ako yung kinasal, di ba?
Mm.
Gusto ko ba malit sa kasal ko? Of course hindi, di ba?
Oo. Naku, hindi, na, hindi ko na nga makatulog yun, Attorney Claire.
Aga, hindi ka na, oo, magpapaayos ka kagad, di ba?
Eh. Walang tulog na yun. Excited ka na niyan eh, di ba noon?
Oo.
Oo.
So, tingin ko dapat si Father, pinractice niya. Di ba?
Mm-mm-mm.
Yung patience.
Ito, attorney, look at that.
O, di ba? Umiyak nga yung lalaki.
Mga kayubi.
Eh, kasi naman sa video, makikita mo talaga ganun, di ba?
Oo. Akala ko umiiyak yung lalaki dahil kasal niya. <laughs> Yung pala baliktad, attorney.
Nung hindi ko pa ito binabasa, mga kayubi, akala ko umiyak siya kasi kinasal na siya.
Oo. Yung pala, na sermon na ni Father.
<laughs> Oo. Di ba?
Oo. Na ba't wala si Father? Umalis na agad.
Mm, baka na-imbiyer na.
Oh, no, oo, nainis si Father. Baka on time kasi talaga si Father, no?
Mm.
Oo, yun tuloy. Wala. Na, nakasimangot si Bride, oh. Hindi makangiti, Attorney Claire.
Mm. Masakit nga. Di ba?
Mm-mm-mm.
Masakit nga. Ibig, ibig sabihin, um, ah, uh, paano ba to? Hindi porkit ikaw yung namumuno.
Mm-hmm.
Di ba? Parang ikaw na yung Diyos.
Oo.
Di ba? Siyempre, let's give the father the benefit of the doubt, di ba?
Mm-mm-mm.
But still, eh, kasal yan eh. Ikaw na yung magpasensya.
Hindi, <laughs>
Pari ka eh. <laughs> Di ba?
alin, nag-iiyakan sila lahat dahil doon.
O, di ba?
Nasira lahat. Oo.
Nasira, di ba? Di ba? Di pakabusog na lang kayo.
Hindi nga makangiti yung bride sa ano niya eh.
Mm.
Picture niya eh. Attorney, eh, di ba?
Mm.
Ito yung mga entourage, mga kasal, mga bride.
O, di ba? Kaya nga, mo. Tapos, ayan o.
Bridesmaid.
Ya, yan ang memories na ma, ma, makikita mo every now and then sa video mo.
Sa kasal. Dapat happy, no?
Happy. Father kasi, father.
Oo.
Sana ano to ah.
Nag-sorry ba si father? Oo.
Kailangan ba niya mag-sorry? Basta sa akin lang, ano, magsilbing aral to sa lahat na ng pari. Hindi, actually lahat na sa atin, partner.
Oo. Oo.
Kung kaya naman natin maging mahinahon.
Una. Mm-mm.
Ako, siyempre, medyo, may, may time na talagang nagfi-flare up ka, partner.
Mm-mm. Siyempre, tao lang tayo, Attorney Claire, eh.
Oo.
Oo.
Pero sabi ko nga, mas dapat <laughs> yung pare at mga taong sindahan, yung mas, mas mahaba ang pasensya. Kasi yun yung sinesermon nila eh.
Oo. Mm-mm. Be humble as a servant.
Di ba? Yun ang sinesermon nila eh. Sabi nga dito, di, hindi mo naman ikamamatay kung malate ka na ng konti.
Oo.
Hayaan mo na makalakad na maayos at kalimutan mo na, saka mo na, saka mo na pag-usapan ng oras pagkatapos na ng kasal.
Oo. Oo. Kaya nga sabi ni Anjo Ventura, Attorney Claire, Attorney, napanood ko nga yung video na yan eh. Nagtaka nga ako bakit ang bilis-bilis daw nung lakad nung ano, ang bilis ng lakad nung bride.
Oo, di ba? Eh, yan pa naman ang pinakamasarap na Lakad?
Oh, naglalakad ka sa ay, ang haba, di ba?
Hmm?
Moment na moment man, Attorney Claire.
Yes! Oh, di ba? Tapos biglang nagmamadali ka, muntik mad- madapa-tapa ka.
Oo.
Tapos nag-start na yung mass, naglalakad ka ba? Eh, ano ba yun, Father?
So pag sinabi pala ni Father na you may now kiss the bride, naglalakad pa rin yung bride.
<laughs> Hindi, tingin ko baka yung sermon eh. More on the, yun siguro.
Ah, oo. Sa oras.
Father, ha?
Hindi nagustuhan ni Father.
Akala mo hindi ka magba-viral, Father. Akala mo makakaligtas ka, <laughs> Father.
Oo.
Porket Father. Hindi sa akin dapat, ano, patience.
Oo.
Anger management.
Ayun.
<laughs> May, may anger management issue si Father.
Eh, paano, attorney? Paano, attorney, kung may kasunod na ano nga, na nga naman, nakasal, ikakasal? No, yun ang problema doon. Ano mo, nakaschedule, no, oras-oras, no?
<laughs> Eh, depende, mukhang wala.
Tapos, mukhang wala. Oo, oo, oo.
Ito, wala, oh. Diba?
Yun lang.
Di dapat tanungin nila sino yung staff.
Ang simbahan po ang, ah, ang simbahan daw po ang nagsorry, hindi mismo yung, ah, ah, okay, nagpahayag ayon sa ibang mainstream media.
Ah, hindi si Father. Ah, so, so in other words, meron ng, yung church mismo, so natanggap nila yung pagkakamali nila.
Sabi ni Joe, oo, sabi ni Joe's Concept.
Kaya si Father, Father,
Oo. Ay, hindi naman lilitaw yun. Hindi na makikita si Father. Mahiya din siguro si Father, no?
dapat si Father siguro mag-ano ulit, magbasa-basa ulit ng Bible kasi baka puro pare-pareho na yung nasa sermon niya.
Mm-mm.
May ganyan kasi minsan, no, pag <laughs> nalilate talaga.
Oo. Mm-mm. Ayun.
Well, tingin ko, tingin ko dito, eh, ayun, isa, miscommunication, Mm-hmm.
Ayan. It's a miscommunication. Mm-mm-mm.
pero special event kasi.
Oo, oo.
Huwag mo na sirain. Kung nasira man ang araw ni Father, huwag mo na sirain yung araw nung ikakasal. Di ba?
T- Totoo ba, sabi ni D M Channel, attorney, may kasunod kasing misa para sa patay na naghihintay sa labas?
Mm. Ay, wala, hindi nakita sa video.
Hindi naman nakita <laughs> D M Channel, oo.
Hindi naman nakita sa video. Teka lang, ano, ano, teka, nine thirty, nag-start sila eight forty-five.
Oo.
Ilang oras yan? nine thirty? Baka kasi, hindi, tanungin muna sa akin ha, tanungin muna, bakit may nagsabi na ganun?
Oo. Ah, yun nga.
Saan galing?
May mas daw, attorney, ng nine thirty sa patay.
Even if, i-assume na natin meron na.
Nag-aantay.
Assume na natin. Kailangan bang mag-flare up si Father?
Oo.
Di hayaan mo na yung staff ang kumausap doon sa mga tao. At wag mo nang dagdagan.
Ah, oo, attorney.
Wag mo nang dagdagan dyan. Hindi mo na yan trabaho.
Mm-mm. Oo.
Diba?
Ayun na. Siguro ayaw ni Father ma-delayed yung ano, libing.
Yan.
<laughs> Attorney Claire. <laughs> Ayun lang ang nangyari doon.
Eh, wala tayong magagawa dyan, mga kayubi.
Mm-mm.
Kasi sa akin, pag nandun na, hindi, ito yan ah, hindi masusolusyonan ang problema ng pagalit na ganito.
Oo. Mm. O, paano mo to sasagutin, Attorney Claire?
Mm, sige.
Sabi ni Ella Amoite, huwag pong kalimutan si Father, tao rin kasi.
Ito nga.
Oh, Ella.
Kaya nga, tao nga siya, pero father siya.
Mm-mm.
<laughs> Pari siya. Di ba sabi ko nga, kung tayo,
He's a servant of the Lord of God.
hindi, dapat kasi di ba, mas, mas tolerant sila.
Oo, as a servant.
Mas pasensyoso sila.
Oo, oo, oo.
Mas humble sila.
Mm-mm.
Kung ikukumpara mas sa tulad natin.
Oo.
Di ba? Kasi yun yung lagi nilang sinisermon eh. Kasi ako, pag nasa court ako talaga sisigaw kami.
Mm.
<laughs> Objection, Your Honor.
Oo.
Hindi kami pa-humble sa court.
Oo.
Pero si Father, yun yung tinuturo.
Mm.
Sino dapat pinapractice niya?
Oo.
Baka kasi turo ng turo, oh, get my ano, get my teachings, I don't need it.
Ayun. Oo.
Baka ganun ang dati, mamimigay lang yan, tapos hindi niya gagamitin din.
Oo, oo.
Dahil pinamigay niya na.
Ayun. Oo, oo.
So dapat, di ba, kahit tayo, sabi ko nga lahat naman tayo tao na nagpe-flare up, pero mas dapat siya pasensyoso.
Mm.
Unang-una kasi kasal to.
Oh, okey.
Kasal to! Eh di, ayan, tuloy.
Mm.
Sa video.
Mm.
Nag-viral siya tuloy. Oh, yun ba'y gusto niya?
Oo. Yun. May may nag-comment to attorney, may nag-sorry naman na daw lahat.
Mm. Mm.
Oo, yun.
Oh, yun na nga. Diba?
Oo.
Aral na lang to sa iba.
Aral na lang.
Aral na lang ito sa iba.
Oo.
Um, tapos, aral din to doon sa mga nakakadinig lang na mga sabi-sabi.
Hmm.
Kaya maniwala agad, especially schedule yan eh.
Oo. Kumbaga attorney, kung ano yung nakikita sa video din, paano ba yun? Wag, alamin mo na din yung buong istorya. Oo, oo.
Oo, di ba? Kaya nga sabi ko, hindi ko natin alam kung ano nangyari kay Father. Katulad niyan, may, may kasunod.
Oo.
Pero still, sabi ko nga, kahit may kasunod, di ba?
Oo.
Huwag niya nang ipakita sa publiko kung ano yung ugali niya.
Mm, mm. Oh, oo.
Di ba? Nakita eh. Oh, ngayon.
Yun nga eh. Lalo, lalo ngayon lahat ngayon konting kibot video.
Oo. Di ba?
'Di ba, attorney?
Eh ngayon din, konting kibot galit.
Oo.
Ano ba? E- effect ba to ng social media?
Oo, social media, Attorney Claire.
Pati yung lagi kang galit?
Oo, pag, pag, pagka pinost mo yun, yung galit ka, ala, babash ka na dyan. Hindi naman nila alam yung...
Hindi, yung, yung, yung feeling na lagi kang parang tense, na stress. Dahil ba sa social media to? Siguro, no?
Siguro. Kasi lahat ngayon, di ba, attorney?
Nakaka-stress talaga naman.
Oo, oo, oo.
<laughs>
<laughs> Ayun lang. Okay. On the part lang naman ng bride and groom na medyo ano lang tayo na naawa lang naman, attorney.
Mm, di ba? Eh, kasi special event, wag na lang sana doon.
Mm-mm.
Kasi sabi ko makakapture ng video eh.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Eh, di ba lahat na, lahat na ngayon, syempre pag na-video yan, di sana sinabihan mo na lang sila after, o kaya binulungan mo lang, susunod huwag kayo malilita.
Mm-mm. Oo, oo, okay.
<laughs> Di ba? Yun lang, di ba?
Ayan.
Eh kung na, buong, buong ano, buong video niya, sermon siya, eh, iyak talaga.
Mm-mm.
Imagine mo yung lalaki pa umiyak.
Oo.
So masama yung loob nun.
Oo, kumbaga moment lang naman nila.
Oh, sabi ni Champorado, patience is a virtue.
Oo.
Totoo naman, patience is a virtue.
Mm-mm.
Diba?
Oo, oo.
Mm.
Yun lang, Attorney Claire.
Eh, nagkamali na yung isa, di,
Kumbaga yung special moment lang naman, yung sinasabi natin, Attorney Claire.
Eh, kung nagkamali, nagkamali, tanggapin na natin. Pero huwag mo nang dagdagan pa ng pagkakamali.
Mm-mm.
That's the point, di ba?
Mm-hmm.
Kamali na sila. Ang pagsisigaw mo dyan, di naman siya, di naman siya mariresolve eh.
Oh.
Na-late na eh.
Oo. Ah, oo.
Di ba? Hmm.
Sabi ni Arok, isang oras po kasi late ang kasal at may masamang pamahiin po pag magkasunod ang kasal at patay. Ayaw lang po siguro ni Father na magpang-abot.
Ah, eh di explain niya. Hindi naman siya yung maapektuhan yun. Kinasal naman eh. Diba? O, explain niya, ganun.
Mm, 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 mm.
Bakit maapektuhan siya ng todo-todo?
Oo. Oo, ayun.
Diba?
Sabi Adictus Rex,
Anong pamas... Ano, hindi ko yata, hindi ko alam yung pamahiin na yan, ah.
pamahiin, oo nga. May, hindi ko rin alam ang pamahiin sa magkasunod na ano.
Ano yan? Susunod sila?
Oo.
Parang pwedeng pelikula yan, ah.
Parang maling, ma, ano, masamang premonition, premonition.
<laughs> Oo.
Ganon sa kasal. <laughs> Oo, okay. Ayan. At may mga nanonood, Attorney Claire from Paris. Ayan, si Elijah.
Uy, nasa bus sila. Ano, ah, na, nasa, nasa Paris sila, pero watching habang nasa bus pa uwi. Ah, okay.
Oo, si Elijah and Bella in, in Paris.
Hmm.
Ayan.
O tama sabi ni Addictus, they paid for your services.
Oo.
Oo nga, alam mo.
<laughs> Sabi ni Inamorato, Sunburn, one time ka na nga lang ikakasal sa simbahan, pagagalitan ka pa ng sana isang experience na maganda naman at masaya.
Oo. Oo, di ba? Yung, sabi ko nga yung paglakad, yun yung masarap sa babae.
Mm-mm, hindi lang naman. Oo. Oo.
Di ba?
Ah, nagmamadali, parang kulang na lang, madapa na si bride eh, buntis pa.
Oo. Eh, parang ang bigat pa nung ano niya, nung gown niya.
Wala pa umaalalay na bridesmaid.
Hmm. Eh, kasi nga para bang, <laughs> di ba?
Natulala na lahat. Oo. Natulala na.
Yun.
Okay.
Okay. Anyway, ano pang topic natin, partner? Sige na, wish na lang natin ng ano, i-congratulate na lang natin yung dalawang nagpakasal.
Ayan. Oo. Yes. Mm-mm.
Hayaan nyo na po yan. At uh, hindi naman natatapos ang kaligayahan ng mag-asawa dyan sa kasal.
Oo. Mm-mm.
Mas marami pa kayong pagdaraanan. Baka naman iyan ay subok lang.
Oo, pagsubok lang.
<laughs> Pagsubok lang, eh, na, na, ano, naungusan nyo.
Mm-mm. Oo.
Diba? Nalagpasan nyo. Eh, di mas makakalagpas pa kayo na mas matinding problema.
Nalagpasan nila eh. Correct. At habang buhay niyong hindi makakalimutan si Father.
Father! Diba? <laughs>
<laughs> Ay, Attorney